Uy, Armando.
Kain tayo.
Ha?
Gugutom na ako.
May alam mo kung ano eh. Pinakamasarap na burger.
Saan?
Malapit lang.
Saan nga? Saan?
Eh, tara, tara.
Saan?
Tara.
Sakto, nagugutom na ako. Masarap yan, ha?
Oo! Ano ba na to? Pinakamasarap na minute burger.
Malapit na, Otep.
Ito to. Ang daan na to? Pinakamasarap na burger. Uy, sundan mo yan! Armando! Pinakamasarap na minute burger! Wow! Armando, San, San Marcos Calumpit na to eh.
Gugutom. Gugutom na ako, Otep.
Kaya nga eh. Wow! <laughs> Ah!
Ayun!
Ayan na! Ate! Ito na po ba ang pinakamasarap na minute burger sa buong Bulacan?
Opo sir, kaso magsasara na po kami. Punta na lang po kayo sa Cruz.
Ah. Ayun, Otep. Ayun! Ay, sakit!
Bakit?
Kinagat ako ng langgam!
Oh, langgam lang eh! Halika na!
Sakit!
Langgam lang kami, langgam! Langgam! Tingin mo ba malapit na, Armando?
Eh, tuloy-tuloy lang tayo, ate.
Wow! Pinakamasarap na minute burger! Tara, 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 tara!
Lapit na siguro. May mga... Ayun, tara, sundan natin yung tinuturo.
Buti na lang, mayroong mga ganitong napapasala dito eh.
Eh, parang hindi ko na kaya.
Kaya rin natin, kailangan natin matikman ang pinakamasarap na burger.
Kaya nga eh. Ah, malayo pa ba?
Yun na ang pinakamasarap na burger!
Tara, ate. Ay, ay, ate.
Ate, ito ba yung Minute Burger sa Cruz Guiguinto?
Yes po.
Yeah! Ate, gawan mo kami ng pinakamasarap na burger nyo!
Ngayon na!
Sorry po, sir. Kauubos lang po.
Armando, totoo nga na napakasarap pala ng Minute Burger dito sa may Cruz Guiguinto, ano?
Tama ka, ate!
Mm, naku, ano pang hinihintay nyo? Pumunta na kayo dito sa may Cruz Guiguinto at hanapin ang pinakamasarap na burger ng Minute Burger! Mm, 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 mm.